Saglit lang na pumunta sa banyo ang lalaki, ay napalampas na niya ang isang emergency announcement sa telebisyon. Isang virus na katulad ng rabies ang biglang lumitaw sa iba't ibang lungsod. Ang mga taong nahahawaan ay mawawala ng malay sa loob ng ilang segundo, at magiging zombie. At pinaalalahanan ng lahat ng residente na mag-imbak ng sapat na pagkain, at manatili sa bahay at bawasan ang paglabas. Ngunit, si Bill na nasa labas ay hindi sinasadyang hindi nakarinig ng balitang ito. Nagmaneho siya papunta sa supermarket para bumili ng mga gamit. Naramdaman niyang kakaiba ang paligid. Nakita niyang sunod-sunod ang pagkuha ng mga tao ng pagkain. Nagtaka man siya. Sumunod din siya at bumili ng pagkain para sa ilang araw. Gabi, tinawagan siya ng ate niya sa video call. Nang makita niya ang kamag-anak, si Weir ay lubos na natuwa dahil ang ate niya ay matagal nang nagtatrabaho sa loob ng militar. Ngunit bigla siyang sineryoso ng ate niya at sinabi, Article Panther Skriha, ang misteryosong virus na biglang lumitaw kamakailan, hindi na makontrol ng militar. Ngayong gabi, nakatanggap siya ng pribadong impormasyon na nag-uutos sa kanyang dalhin ang kanyang pamilya bukas sa isang military base sa Canary Islands para magtago. Mabilis na kumakalat ang virus. Nalaman ng ate niya na malapit nang magkagulo ang mundo, kaya't pinapante niya si Bill para sumama sa kanya sa silungan. Buti na lang at may huling flight pa bukas. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, si Will ay gising na. Pumunta siya sa bintana, at nakita niya ang mga kapitbahay ay nag-iimpake din para tumakas mula sa lungsod. Kaya't si Will ay kumuha ng maliit na pusa at nagmaneho papalayo mula sa bahay. Pumunta siya sa paliparan, ngunit nahulog pa rin siya ng isang hakbang. Ang kanilang mga tiket ay na-cancel na, hindi makapasok sa security check dahil biglang tumigil ang lahat ng mga flight sa pagtanggap ng mga pasahero. At sa sandaling iyon, lahat sila ay nakatanggap ng isang mensahe. Agad na tiningnan ni Weir ang kanyang cellphone dahil mabilis kumalat ang virus. Nagbigay ang gobyerno ng abiso na manatili sa bahay at mag-self-isolate, maghintay ng karagdagang abiso. Agad na tumawag ang kapatid na babae ni Will. Sinabi ng kapatid na babae kay Will ang kalubhaan ng sitwasyon. Ang virus ay tuluyan ng lumabas sa kontrol. Ang mga nahawa ay nagiging mabagsik at umaatake ng buhay na nilalang sa loob lamang ng ilang segundo. Pinayuhan si Will na magmadaling umuwi at magtago. Maghintay siya ng mga abiso mula sa kanya. Di nagtagal, ang mga nagkakagulong tao ay mabilis na nawala ng kontrol. Nagresulta ito sa kaguluhan. Maraming mga sasakyan ang lumayas, na nagdulot ng pagkabarado ng kalsada. Tinitingnan ni Will ang mga eroplano ng digmaan na lumilipad sa ere, at ang mga tao na naiipit sa lugar ay masyadong masikip. Mabilis niyang naisip na hindi na siya dapat magtagal dito, kaya't kinuha niya ang kanyang mga gamit, iniwan ang sasakyan, at naglakad palayo mula sa lugar. Matagal na naglakad. Sa wakas, nakarating si Veer sa bahay. Ngunit napansin niyang napalibutan ng maraming armadong tao ang bahay ng kapitbahay, at may mga nakalatag na mga quarantine na daan.
Bawal lumapit si Veer. Pagkatapos, napansin niyang mukhang nahawahan ng virus ang kapitbahay, at pinipigilan siya ng dalawang armadong tao. Habang ang kapitbahay ay humuhuni ng nakakatakot, patuloy na gustong makawala mula sa mga tanikala at tumakbo patungo sa mga armadong tao. Nagtaka si Will nang makita ito. Pagbalik sa bahay, hindi na siya makalakas ng hininga. Nakita rin niya kung gaano katakat ang virus. Pagkatapos, nakatulog siya ng mahimbing. Kinabukasan ng umaga, nagising si Will sa tunog ng telepono. Tumayo siya at binuksan ang telepono. Nalaman ko na ang tawag ay mula kay ate. Sinabi ni ate kay Will na ang mga bansa ay nahulog na sa kaguluhan at sila ay ipinagbabawal ng pumasok at lumabas sa mga ligtas na zona. Nagdesisyon ng gobyerno na protektahan ang kaligtasan ng mga tao. Magtatayo ng mga protektadong lugar at pamamahalaan ng lahat ng tao upang makontrol ang pagkalat ng virus at putulin ang pinagmulan. Ngunit, alam ng ate na may mas malaking panganib ang pamamaraang ito. Mas maraming tao, mas madaling magkaroon ng mga nahawaan. At magpapadala ang militar ng mga tao para maghanap ng mga nakatagong mga survivor. Kaya't pinasabi ng ate kay Will na magtago sa bahay at maghintay ng balita mula sa kanya. Hindi nagtagal, kumalat ang balita. Abiso para sa lahat na pumunta sa protektadong lugar upang matiyak na may sapat na pagkain hanggang matapos ang virus. Pumunta si Weir sa supermarket upang maghanap ng mga gamit. Ngayon, ang karamihan sa mga pagkain sa supermarket ay naubos na. May ilang piraso ng pagkain para sa pusa at biskwit na natira sa mga estante. Walang interesado. Lumabas mula sa supermarket. Maraming eroplano ng militar ang mabilis na lumipad sa ibabaw namin. Pagkatapos, isang pulis na may sugat sa braso ang tumakbo papalapit sa kanya. Mabilis siyang pumasok sa maliit na supermarket at inilock ang pinto. Naguguluhan si Will. Pero pagkatapos, may narinig siyang humihingi ng tulong sa malayo. May nakita ang isang grupo ng mga tao na isang nakakatakot na bagay, habang mabilis na tumatakbo. Balak sanang lumapit ni Will para tingnan, pero napansin niyang may isang pulis na pinatumba sa lupa, at kinakalabit ng mabangis. Tumakbo si Will, kinuha ang mop at tatangkang tumulong. Nakakuha ito ng atensyon ng mga infected, at itinuring siya bilang susunod na target. Tinutok siya. Habang nahaharap si Will sa panganib, biglang may narinig na putok ng baril. Ang isang infected ay bumagsak sa mga bisig ni Will. At ito pala ay ang sugatang pulis na nagligtas sa kanya. Maya-maya, may narinig na ingay mula sa likuran ni Will. Ang pulis na nasugatan na tumakbo papasok sa supermarket ay nagbago na rin at nawala ng bait. Tinakot siya nito ng husto. Pagkatapos, si Will ay pupunta upang tulungan ang pulis sa lupa. Ngunit tinutukan siya ng baril at hindi pinapayagang lumapit. Napagtanto ni Will na nahawa na ang kabilang panig. Kinuha niya ang kanyang backpack at tumakas mula doon. Ang mga pulis na ayaw maging mga halimaw ay nagpasya na magtapos ng kanilang buhay. Nakita niyang may mga nahawa na sa buong lungsod. Pag-uwi ni Will sa bahay, nagsimula siyang mag-aral ng mga online na tutorial tungkol sa seguridad.
At agad nilang pinatibay ang bakod ng pader gamit ang mga wire mesh. Pinagtibay din ang mga pinto at bintana. Sa gabing iyon, nagsama-sama ang maraming pulis upang maghanap ng mga nakaligtas. Nagpadala sila ng mga bus. Inihanda nilang ilipat ang lahat ng residente papunta sa isang ligtas na zona para ihiwalay. Ipinagbigay alam ni Will ang kanyang nakita sa kanyang kapatid na babae. Pinakiusapan siya ng kapatid na huwag lumabas at magtago. At mabilis naman, nakita ni Will sa CCTV ang mga pulis na pumasok sa bakuran ng bahay niya. Pagkatapos ay pinagbabayo nila ang mga pinto at bintana para utusan ang mga tao sa loob na sumama sa kanila papunta sa ligtas na lugar. Si Will ay nagtago na lamang at niyakap ang kanyang pusa dahil sa takot na lumabas. Dahil walang sumagot, umalis na ang mga pulis. Mabilis na lumipas ang mahigit 2 linggo habang lumilikas ang lahat ng residente. Ang lungsod ay naging isang bansang walang tao. Ang paligid ay puno ng katahimikan. Walang makitang mga nahawa. Si Will ay nanatili sa bahay ng mahigit kalahating buwan at naubos na ang pagkain. Ang lungsod ay nawala ng pangangalaga at naputol na ang signal. Wala na siyang komunikasyon sa kapatid na babae. Hindi nagplano si Will na maghintay na lang. Naglagay siya ng steel arm guard at isang isda na panghuli. Pagkatapos ay lumabas upang maghanap ng pagkain. Pumili si Will na maghanap ng pagkain kahit na may panganib na madiskubre ng mga infected. Binangga niya ang pinto ng isang bahay, ngunit hindi ito kasing dali ng kanyang inaasahan. Naghanap si Will sa ilang mga bahay, ngunit wala siyang natagpuang pagkain. Lahat ng mga cabinet ay wala ni isang laman. Buti na lang at wala pang nakitang infected. Ngunit sa walang humpay na paghahanap ni Will, aksidente niyang napasok ang isang bahay na may may-ari. "Wala akong makakain dito," sabi ng matanda kay Will. Iniiwasan niya ang makipag-ugnayan mula nang umalis ang anak niyang may kasamang apo. At dahil sa kapansanan ng kanyang mga paa, hindi nakasakay sa bus na inalis ng militar, at ilang araw na siyang hindi kumakain. Pero mabuti na lang at sa mga panahong ito, palagi siyang nananatili sa tabi ng bintana at binabantayan ang galaw sa labas. Alam din niya kung alin ang may mataas na tsansa na may pagkain. Hindi nagtagal, nahanap ni Will ang kaunting pagkain sa pamamagitan ng gabay ng matanda, at nakatagpo pa siya ng isang sasakyan, ang nakatagong off-road na motorsiklo. Si Will ay mabilis na dumadaan sa mga lugar tirahan. Pinalawak ang saklaw ng paghahanap. Habang ginagawa ito, hindi nakatagpo si Weir ng sinuman na infected o mga survivor. At unti-unti niyang inalis ang kanyang pag-aalala habang patuloy na naghahanap si Weir araw-araw. Lalong dumadami ang mga pagkain na kanilang nakolekta, at nakakita pa sila ng dalawang walkie-talkie. Binigyan niya ang isa sa matanda para madali siyang makontak kapag lumabas sa napakalaking lungsod. Sila lang ang may ilaw sa bahay. Araw-araw, bumubuti ang kanilang kalagayan. Ganun sila nag-aalaga at tumutulong sa isa't isa. Hanggang sa lumipas ang ilang panahon, nakatanggap ng tawag ang radyo ni Bill mula sa matanda. Sinabi ng matanda na nalaman niya mula sa radyo na nagpadala muli ng mga tropa ang militar upang maghanap ng mga nakaligtas. Magkakaroon sila ng pagtitipon sa bibig ng Ilog Arosa isang araw mula ngayon. Bagamat hindi ito ligtas, hindi na rin magtatagal ang kanilang pagkain. Nagpasya si Bill na samahan ang matanda, ngunit iniisip ng matanda na siya lang ay magiging pabigat kay Bill. Pagkatapos niyang magsalita ay nawala na ang boses. Kahit alam ni Bill ang nasa isip ng matanda.
Hindi niya balak na iwanan ang matanda. Ngunit, nang kinabukasan ay matapos niyang ayusin ang kanyang mga gamit at kontakin ang matanda, wala siyang natanggap na sagot. Nang mapagtanto ni Will na may mali, dali-dali siyang nagtungo sa bahay ng matanda dala ang kanyang sibat na pangisda. Pero nang dumating siya sa bahay ng matanda, ang matanda ay uminom ng gamot at nawala ng hininga. Nakatkasinungalingan sa kama at hindi kumikilos. Walang lakas ng loob na si Will ay kailangang tanggapin ang realidad. Naglakad siya ng may blankong tingin sa daan. Bigla, isang zombie ang lumitaw at tinulak siya pabagsak. Ang lalaki, matapos mawala ng pamilya, ay tinulak pabagsak ng isang zombie. Inaatake siya ng isang zombie na parang nawala ng kontrol. Nais nitong kagatin siya at makuha ang laman. Pilitan niyang itinulak ang babae na zombie palayo. Tumingin siya sa malayo at nakita ang nahulog na fish gun. Mabilis na itinaas ang paa at tinadyakan ng panga ng zombie. Tumayo siya at sinubukang maglayo mula sa zombie. Ngunit nahawakan siya at nadapa siya sa bubong ng sasakyan. At saka siya hinila ng zombie pababa sa lupa. Inilapit at patuloy na kumagat. Buti na lang at nakasuot si Will ng protection. Hindi siya nakagat sa balat. Pagkatapos, binuksan niya ang pinto ng sasakyan. At buong lakas niyang itinulak ang zombie, tinama sa pinto. Kahit takot na takot si Will ngayon, wala siyang lakas ng loob na lumaban sa zombie. Tinutok ang mata sa nagsusumikap na zombie. Lumingon si Will at pinulot ang sibat sa lupa. Ngunit sa oras ding iyon, nakawala na ang zombie sa pagkagapos. Sumugod ito sa kanya. Buti na lang at napakabilis ni Will. Sinakyan niya ang sibat at mabilis na ikinarga. Hindi maisip ni Will na halos ikamatay niya ang isang zombie lamang. Pinilit niyang pigilan ang pagduwal. Hinugot ang harpon mula sa ulo ng zombie. Bumalik sa lugar. Inayos ni Will ang kanyang mga gamit. Sumakay sa motor. Kasama ang kutitap na pusa. Umalis sa komunidad. Tinahak ang daan patungong Ilog Arosa. Ngunit nang dumating siya sa expressway, ngunit natuklasan niyang naharangan na pala ang daan. Kaya kinailangan niyang dumaan sa likod bahay. Pero ang dagandong ng motorsiklo ay nakagising sa mga zombie na nagtatago sa kagubatan. Lumabas sila sa kanilang pinagtataguan at hinabol ang motorsiklo habang lumalakas ang ingay. Buti na lang at mabilis ang motorsiklo. Mabilis na iniwan ni Will ang mga hukbo ng mga zombie sa malayo. Ngunit nang dumating siya sa kampo na sinabi ng gobyerno, napansin niyang wala ni isa roon. Balak sanang dumaan siya sa loob at umalis. Ngunit ang tunog ng sasakyan ay nagpasik ng mga zombie na nakatago sa mga tolda. Ang mga zombie ay pinaligiran siya ng buo. Hindi nagkagulo si Will sa kabila ng sitwasyon. Sa ingay ng rumaragasang motorsiklo, muling nakatakas siya mula sa pag-atake ng mga zombie. Ngunit hindi inasahan ni Will na may makikita siyang isang katawan na nakaharang sa kalsada pagkatapos ng liko. Dahil sa pagmamadali niyang umiwas, nawalan siya ng kontrol sa motorsiklo at bumagsak sa lupa. Pagkatapos niyang bumangon, narinig niyang may sumisigaw na zombie mula sa likuran.
Agad niyang itinulak ang motorsiklo upang itayo ito, ngunit napansin niyang nasira ang motorsiklo. Hindi siya makapag-umpisa. Sinubukan ng maraming beses pero hindi siya nagtagumpay. Ngunit ang mga kalaban ay mabilis na sumunod. Kaya iniwan ni Will ang motorsiklo at tumakbo papunta sa kagubatan. Pumasok siya sa kagubatan at nakarating sa tabing ilog ng Arosa. Ngunit wala ni isang sundalo o nakaligtas na tao doon. Sa puntong iyon, siya ay labis na pagod at malapit nang mawala ng lakas. Buti na lang, sa huling sandali, nakapunta siya sa loob ng pantalan. Ang bakal na bakod ay nakapaghiwalay ng mga zombie sa labas. Ngunit nang makita niya ang eksenang ito, nararamdaman ni Will na siya ay niloko ng gobyerno. Pinagpagyera niyang makarating sa pantalan. Pero ni isang barko, wala siyang nahanap. Ngayon, wala na siyang ibang daan. Ang mga zombie ay maaaring pumasok anumang oras. Dumating mula sa malayo ang isang yate. Walang hindi nauurong na daan. Kinuha ni Verl ang kanyang pana at tumalon sa tubig, patungo sa yate. Pagkalipas ng 77 segundo, sa wakas, nakarating siya sa yate. Ngunit natuklasan niyang walang gasolina ang yate, kaya't hindi ito umandar. At ito na ang huling pag-asa niya. Ngunit ng mga oras na iyon, may narinig na ingay mula sa loob ng kubyerta, isang mataas na enerhiya. Ang mga duwag ay tinakpan ng kanilang mga mata, ako naman ay diretsyong dumaan. Buti na lang at ang nahawahan sa loob ay isang sanggol. Pinalakas nito ang puso ni Will na akala niya ay patay na. Ang dilim ng gabi ay dumating. Wala nang magawa si Will kundi magpatuloy sa pagpapadaloy ng maliit na bangka habang naghanap siya ng paraan papunta sa Canary Islands. Ang ilog ay tahimik at walang buhay. Wala nang magawa si Will kundi magpatuloy ng walang tiyak na direksyon. Kahit papaano, ligtas siya sa tubig. Ngunit hindi nagtagal, ay inihagis ng bangka ang anchor sa gitna ng ilog. Sa mga sandaling iyon, lubos ng madilim. At narinig ang tunog ng pagsalpok sa ilalim ng barko. Kaya't itinangkang itaas ni Will ang propeller upang silipin. At pagkatapos ay may nakita siyang lumulutang na bagay. Ipinagulong ni Cyril ang kanyang ulo upang tingnan, at natuklasan ang isang bangkay na namutla dahil sa tubig. Sa mga sandaling iyon, marinig mula sa malayo ang tunog ng makina ng barko. Akala ni Cyril ay ang koponan ng pagsagip, kaya't siya ay nagtaas ng kamay at humingi ng tulong. Ngunit nang lumapit ang barko, doon lang napansin ni Cyril. Hindi mga tauhan ng gobyerno ang mga nasa itaas, para silang mga pirata na sumasamantala sa kaguluhan sa mundo, nanloloob at pumapatay saan man sila magpunta. Hindi naiintindihan ng mga ito ang wika ni Vale. Ngunit wala nang ibang pagpipilian si Vale noon. Sumunod na lamang siya sa mga ito patungo sa kanilang kampo. Maya-maya pa ay nakarating na sila sa isang barkong paninda. Binigyan nila ng pagkain si Kuting at si Vale. Nang sandaling iyon, ilang mga tao mula sa mga malalaking pangalan ang lumapit kay Weir. Mukhang isang dayuhan. Ang lalaking nasa harap ay isang tagasalin. Ipinakilala niya ang sarili bilang si Victor. Pagkatapos, ipinakilala ang lalaking may sombrero sa tabi. Ang lalaking may sombrero ay kanilang kapitan. Tinanong nila si Weir kung siya ay lokal. Ipinahayag ni Will na siya ay agad-agad.
Tinanong ni Will ang kapitan kung bakit hindi sila pupunta sa ligtas na lugar, ngunit ipinasa lamang ang tanong na iyon. Pagkatapos, tinanong nila si Will tungkol sa kanyang trabaho. Sinabi ni Will na isa siyang abogado. Pagkarinig nito, hindi alam ni Victor kung ano ang sinabi kay kapitan. Noon lang siya umalis. Nang mga oras na iyon, bumulong si Victor kay Will. Sinabi niya sa kapitan na isang electrician siya. Walang gustong maging abogado rito, at wala siyang anumang espesyal na kakayahan. Ang pagtira sa katapusan ng mundo ay pag-aaksaya lang ng pagkain. Si Victor ay isang piloto kaya siya pinanatili, at sa gayon, nanatili si Will doon. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi, narinig ang ingay sa labas. Tumingin si Will sa labas ng bintana. Ilang mga nakaligtas ang sumakay sa lifeboat at humingi ng tulong sa barko. Ngunit sobrang pagod na si Will kaya nakatulog siya. Pero nang magising kinabukasan, hindi nakita ni Will ang mga nakaligtas na iyon mula kagabi. Nang maghanap siya kay Victor at magtanong, sinabi ng huli na walang mga nakaligtas na nakasakay sa barko kagabi. Sinabihan siya na ayusin na lang ang kanyang trabaho. Ngunit natagpuan ni Veer ang bangka pangligtas at mga supply ng mga nakaligtas mula kagabi sa barko. Kaya ibig sabihin ay pinatay sila. Agad na napansin ni Veer na may mali. Parang may tinatago ang mga tripulante ng barko. Para bang siya na ang susunod na biktima. Muli siyang lumapit kay Victor na puno ng pag-aalala. Nais niyang hikayatin si Victor na sumama sa kanya, at alam niya kung saan mayroong helicopter. May pag-asa pa silang mabuhay sa gitna ng kapahamakan, at makakasakay sila ng helicopter patungo sa Canary Islands para humingi ng tulong sa militar. Ngunit mababa ang posisyon ni Victor dito. Ngunit hindi siya nanganganib sa buhay. Bilang kababayan, pinayuhan niya si Will na magpakamahinahon. Huwag maglikha ng gulo. Nang makita niyang ayaw umalis ni Victor, si Will ay hindi rin nais magtagal doon. Kinagabihan, lihim siyang lumabas ng kabina. Lumabas siya para tingnan ang sitwasyon. Nagplano siya ng pagtakas. Nang makita niyang walang bantay ang speedboat, nagdesisyon si Will na kumilos agad. Pero bago siya umalis, nagdesisyon siyang silipin kung may mga taong nakakulong sa ilalim ng sahig. Maingat siyang pumunta sa ilalim ng sahig, at nakita nga niya ang dalawang lalaking nakagapos doon. Agad na pumunta si Will at tinanggal ang kanilang mga panghigpit sa bibig. Ngunit isa sa mga lalaking iyon ay biglang nagsimulang magreklamo ng malakas sa kanyang kasama. Patuloy na nagmumurang. Agad na tinanggal ni Will ang mga tali ng lalaki. Pinayuhan siyang kalmayan ang sarili. Ngunit tila ang lalaki ay tuluyan nang nawala sa katinoan. Habang hindi tinitingnan ni Will, tumakbo siya palabas at sumigaw ng malakas. Ang kanyang tinig ay nakatawag ng pansin ng mga gwardya. Barilin siya agad sa lugar. At nakita rin ng mga gwardya si Will. Wala siyang magawa kundi itaas ang mga kamay at lumabas mula sa loob. Noong mga oras na iyon, nakarinig ng ingay si Victor at bumaba rin siya. Sinabi niya sa mga gwardya na may silbi pa si Will. Hindi siya pwedeng patayin ngayon. Pero sobrang galit ng mga gwardya. Kailangan na patayin si Viel. Biglang kumilos si Victor at pinigilan ang gwardya. At pinigilan ito sa pagkapit sa bakal. Hinila ang lubid sa tabi at mariing pinigilan ang gwardya sa leeg. Matinding kakulangan sa hangin. Dahil dito, mabilis na nawala ng lakas ang gwardya. Sa lakas ni Victor, mabilis na namatay ang gwardya dahil sa kawalan ng hangin. Sana nga ay may helicopter na sinabi mo.
Mabilis silang dumaan sa ilalim ng platform papunta sa speedboat. Nang paluwagin nila ang lubid at naghahanda ng umalis, nadiskubre pa rin sila ng mga gwardya. Isa sa kanilang kasamahan ang nabaril agad. Buti na lang, na-start agad ni Will ang speedboat at nakatakas. Inangat din ni Victor ang kanyang submachine gun para takpan ang kanilang ligtas na pag-alis. Ngunit sa gitna ng mga matinding bala, tinamaan pa rin siya at bumagsak. Buti na lang at nakalayo na ang bangka. Matapos ang buong magdamag, sa wakas, nakarating sila sa dalampasigan. Si Victor ay tinamaan sa balikat. Kailangan niyang magmadali sa ospital para tanggalin ang bala. Si Will ay nakakita ng sasakyan sa gilid ng kalsada. Pumunta sila sa ospital na may helipad. Ngunit nang dumating siya sa ospital, napansin niyang walang nakaparadang eroplano sa helipad. Nag-aalala si Will at humarap kay Victor upang magpaliwanag. Ngunit biglang tumalon ng isang zombie sa sasakyan. Sa pagkataranta, pinindot ni Will ang preno at nahagis ang zombie palabas. Kinuha niya ang submachine gun. Sa sandaling sumugod ang mga zombie, ipasok ang bala sa baril. At pagkatapos ay patumbahin ang zombie. Isang pwedeng ipakita. Ngunit sa tahimik na lungsod na ito, ang malalakas na tunog ng baril mula sa pelikula ay agad na nakatawag ng maraming zombie. Pelikula ng lalaki. Habang ang lalaki at ang kanyang kasama ay patungong ospital, nakaharap sila sa isang zombie na humarang sa daan. Kaya naman, kinuha niya ang kanyang submachine gun at pinaputok ito para mapatay ang mga zombie. Ngunit ang putok ng baril ay nakapukaw ng maraming zombie na sumugod sa kanya. Buti na lang at may natitira pang bala sa baril niya. Pagkatapos ng isang mabilis na pagpapaputok, lahat ng natamaan ay bumagsak. Agad niyang dinala ang kanyang kasama sa ospital. Mabuti na lang at hindi gaanong. Isang eksena kung saan ang zombie ay nakasuot ng uniformeng nurse. Ang pasilyo ng ospital ay madilim. Kinuha ni Will ang glow stick upang magliwanag, upang maiwasan ang mga zombie na magtago sa dilim at magtangkang sumugod. Hindi nagtagal ay nahanap ni Will si Victor sa ibabaw ng operating table. Sa oras na ito, si Victor ay nawala ng maraming dugo at malapit nang mawala ng malay. Kailangan niyang agad na tanggalin ang bala. Kung hindi, si Victor ay malapit nang makatagpo kay Yama. Agad na umalis si Will para maghanap ng pampatay ng sakit. Ngunit, bigla niyang narinig ang isang ingay mula sa air vent. Parang mga batang naglalaro ang naririnig niya. Kaya sinundan niya ang pinanggagalingan ng ingay. Ang mga ingay ng mga batang naglalaro ay nag-echo sa air vent ng ospital. Ngunit noon, nakakita si Will ng isang zombie sa isang sulok. Buti na lang at hindi siya nakita ng mga zombie. Agad niyang natagpuan ang pinagmumulan ng tunog. Sinubukan ni Will na sumigaw sa loob ng ventilation pipe. "Hello? May tao ba dyan? Hello? Nasaan ka? May lalaki ba dyan sa baba?" Swerteng sumagot ito sa kanya. Sinabi ni Will sa kanya kung anong floor siya. Ngunit mabilis niyang narinig ang ugong ng mga zombie mula sa likuran. Isang zombie ang tumalon papunta kay Will.
Pinigilan niya ito gamit ang kamay at tinadyakan pabagsak. Agad niyang iniiwasan ito, at ginamit ang kanyang baril upang paluhurin ang zombie. Ngunit ang ingay ng laban ay nakahatak ng higit pang mga zombie. Kaya't si Will ay mabilis na tumakbo patungo sa silid opera. Takot na baka mapunit siya kapag mabagal ng kaunti. Mabilis siyang tumakbo pabalik sa operating room at isinara ang pinto. Inilayo ang mga zombie sa labas. Ngunit nang tumingin siya pabalik sa operating table, napansin niyang wala si Victor sa operating table. Habang papasok na ang mga zombie, biglang lumabas ang isang babae. Binuksan ang isang lihim na pinto at tinawag si Will na pumasok. Walang pag-aalinlangan si Will. Mabilis siyang sumugod papasok. Sa huli, bago pa man makalapit ang mga zombie, isinara niya ang secret door. Nakita niya rito si Victor na nakaupo sa sahig. Sa kanilang pagtutulungan, inilipat nila si Victor sa stretcher. Ang direktor ng ospital ay nagtatago rin dito, at may ilang mga bata pa. Nagbigay lang ng simpleng impormasyon tungkol sa kalagayan ni Victor. Pagkatapos ay itinulak nila si Victor papasok sa kwarto para sa emergency na gamutan. Habang nangyayari ito, nakipagkaibigan si Will sa mga bata gamit ang pusa. Hindi nagtagal ay nakita ni Will ang nurse na lumabas. Sinabi ng nurse na matagumpay ang operasyon, ngunit labis ang pagkawala ng dugo. Kailangan ng 2 araw na pahinga. Nang marinig na nakaligtas na si Victor, sinabi na rin ni Will ang dahilan ng pagpunta niya. Nang malaman ng nurse na piloto si Victor, dinala niya si Will sa rooftop bago pa man sumiklab ang virus. Inilipat ng ospital ang eroplano sa isang isolated area sa loob para sa mga emergency situation. Ngunit kalahating araw lang, at nasakop na ang ospital, kaya hindi pa ito nakuha. Ngunit ngayon, ang quarantine zone ay napapalibutan na ng mga zombie. Walang paraan na makaligtas at makapunta sa kabila ng buo. Kinabukasan, muling umakyat si Weir sa bubong. Nais niyang makakita ng butas sa depensa ng mga zombie. Ngunit hindi ito praktikal. Ngunit sa oras na iyon, mula sa malayo, narinig ang putok ng baril. Agad na umakyat si Weir upang tingnan ang pinagmulan ng tunog. Nalaman niya ang mga mangingidnap sa barko kanina. Bagamat alam niyang hindi sila para sa kanya, nag-aalala si Weir na masira ang eroplano. Kaya kailangan nilang makaalis bago makita ng mga magnanakaw ang eroplano. Dapat umalis na sila. Bagamat alam niyang malaki ang panganib ng misyon na ito, ngunit wala silang ibang pagpipilian. Matapos ang isang araw ng pagpapahinga, si Victor ay makakalakad na mula sa kama. Kailangan nilang dumaan sa nasirang pugon sa likod ng ospital upang mapalapit ang distansya nila sa eroplano. Nang makarating sila sa kalagitnaan, malinaw nilang narinig ang mga putok ng baril at ang mga sigaw mula sa itaas. Mabilis nilang nakaharap ang isang pintuang bakal na hindi mabuksan. Hula ni Bill, ang matinding init ang dahilan kung bakit naipit ang kandado. Ngunit pagkatapos na maampas ito ng nurse ng palakol, isang zombie ang biglang sumugod palabas. Lumipad ito sa bata at sumugod sa direktor sa likuran. Mabilis na kumilos si Bill at hinayla ang zombie. Pagkatapos ay pinatay ito ng nurse gamit ang dalawang hampas ng palakol. Napatay naman nila ang zombie, ngunit nakagat pa rin ng dean.
Gusto pang lumapit ng bata, pero alam ng Dean na siya'y nahawahan na, kaya't pinigilan niya ang lahat na lumapit sa kanya. Bago siya nagsabing alagaan ang bata, umalis siya nang hindi lumingon. Bagaman malungkot ang lahat, wala nang oras para malungkot. Mabilis nilang narating ang bodega ng ospital, ngunit puno na ito ng mga zombie. Sa oras na ito, basta makapasok lang sila sa huling pinto, maaari silang makaligtas mula sa panganib. Sa ilalim ng pagbabantay ni Will, nagtangkang tahimik na buksan ng nurse ang kandado, at sinabi ni Will na unahin ang bata. Maayos ang pag-usad ng proseso. Ang dalawang bata at si Victor ay madaling nakadaan. Ngunit may isang zombie na naamoy ang kanilang amoy. Habang si Will ay inihahanda ang mga bata na dumaan, biglang tinamba ng zombie ang isang estante at lumabas, at nahatak nito ang atensyon ng ibang mga zombie. Napilitan si Will na yakapin ang mga bata at magtago sa loob ng cabinet. Mabilis na napapaligiran ng mga zombie ang cabinet. Patuloy nilang binubungkal ang labas. Halos mabuksan na ang cabinet. Bigla ang narinig ang putok ng baril at nabaril ang lahat ng mga zombie. Hindi nagtagal, ang labas ay naging tahimik. Dahan-daang binuksan ni Weir ang cabinet at tumingin sa labas. Napag-alaman niyang dalawang mang-uupat ang nakarating dito. Pinatay nila ang mga zombie sa daan. Matapos matuklas ang walang magagamit na mga kagamitan, umalis na sila. Ganoon lang. Nakarating sila sa huling pinto ng walang pinsala. Ngunit ang pinto ito ay puno ng mga zombie. Ang daan na ito na may 100 metrong haba ay ang pinakamalaking hamon sa kanilang pagtakas. Habang tinitingnan ng mga estante sa pasilyo, biglang naisip ni Will ang isang paraan na maaaring magpatuloy sila ng ligtas. Napanood niya ito sa isang video ng isang vlogger. Ipinagtatag ang sarili sa gitna gamit ang bakal na balangkas para maiwasan na makahawakan ng mga zombie. Mabilis nilang sinundan ang video at gumawa ng isang isolation net. Itinatago ang bata sa ilalim ng mga istante. Dahan-dahan silang gumalaw patungo sa lugar ng eroplano. Ang kanilang pagdating ay hindi nakahatak ng pansin mula sa mga zombie. Ngunit laging may biglaang aksidente. Ang mga piraso ng bakal sa lupa ay naipit ng gulong. Naglabas ng matinding ingay. Agad na nagsimula ang lahat ng mga zombie na sumugod sa kanila. Buti na lang, ang mga estante ay pansamantalang nakapaghiwalay sa lahat ng mga zombie. Ang mga ilan na umaakyat ay tinatamaan ng palakol sa ulo. Patuloy silang lumalaban habang umabante upang hindi makapasok ang kawan ng mga zombie. Matapos ang ilang minutong matinding laban, nakarating na sila sa gilid ng bakal na bakod. Isang sipa ng nurse ang bumukas sa bakal na pinto. Agad tumakbo si Victor upang paganahin ang eroplano. Malinaw ang kanilang mga tungkulin. Mabilis nilang naihiwalay ang mga zombie sa labas. Ngunit nagkaroon ng kaunting problema ang eroplano. Kailangan ng kaunting oras bago ito umandar. Sa puntong ito, may ilang zombie nang nakapasok. Bumaba si Will mula sa eroplano para patayin ang mga zombie. Dahil sa mga naranasan niya, matagal nang napagtagumpayan ni Will ang takot sa kanyang puso. Ilang sandali lang ay natapos na niya ang mga zombie. Nakapag-alis na rin ang eroplano. Ngunit ang lakas ng ingay ay nakapansin sa mga magnanakaw. Ginamit nila ang bentahe ng kanilang mga submachine gun. Mabilis nilang pinaghirapan ang daan.
Haharapin ng mga armadong mga holdupper. Si Will ay wala nang magawa kundi magtaas ng kamay at sumuko. Hindi niya magawang kumilos ng pabigla-bigla. Sa puntong ito, nawalan na sila ng kontrol. Tumingin si Will sa mga undead sa likod niya. Paglingon niya, nakita niyang commandant si Victor bilang senyales. Bumangon ang loob niya at nagdesisyon na sumugal. Isang hatchet ang gumugupit sa kadena ng bakal na pinto. Pinapayagan ng mga aso na lumaban sa mga magnanakaw. Harap-harapang sinalakay ng mga patay. Nalito agad ang mga magnanakaw. At nabutas ng mga zombie ang kanilang depensa. Sa huli, naging pagkain sila ng mga zombie. Ginamit ni Victor ang pagkakataon upang paandarin ang helicopter. Mabilis niyang naitaguyod ang paglipad. Pinagtanggal din ni Will ang natitirang mga zombie mula sa likod ng pinto. Pagkatapos ay inihagis ng nurse ang hagdang bato pababa. Hinawakan ni Will ang hagdang bato at mabilis na umakyat. Sa huling sandali, bago dumating ang mga natitirang zombie, naitaas niya ito ng matagumpay. Sa huli, ligtas na nakakyat si Will sa eroplano. Si Victor naman ay nagpatuloy sa paglipad patungong Canary Islands. Sa eroplano, tinawagan si Will ng kanyang ate. Papunta na siya noon sa Canary Islands. Ngunit, takot na takot na sumigaw ang kanyang ate. "No, no, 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 no. Hindi, huwag kang pumunta sa Canary Islands. Umalis ka na. Bumalik ka na. Huwag kang pumunta rito. Huwag kang pupunta rito. Mabuhay ka." Kasunod noon, dalawang jet fighter ang lumipad sa ibabaw nila. Ibig sabihin ay nasakop na ang Canary Islands.